Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa, paano nga ba pinagkakasya ng isang pamilya ang arawan at buwanang budget? Ito ang balita ni Mai Bermudez.
Sa Barangay six seventy sa Ermita, Maynila, nagtitinda ng merienda sa sidewalk ang twenty-nine anyos na si Arian Joy. Sa kita niyang two hundred fifty pesos kada araw, malaking pasanin aniya ang makaraos sa araw-araw nilang pamumuhay ng kanyang pamilya, lalo pat nag-aaral din ang kanyang dalawang anak. Bukod dito, wala pang nakukuhang trabaho ang kanyang asawa matapos bumalik mula Saudi Arabia nitong Hulyo, kaya't may diskarte na rin sila sa pagtitipid.
Hindi na kami nagluluto, bili na lang kami ng isang order na ulam tapos sabaw. Kasi magkaiba oras ng pasok eh, yung isa six ang pasok, tapos yung itong kinder ko is seven. So ang ginagawa na lang namin is sabay na ang papasok. So kandong ang kaka-, ikakandong na lang yung isa, tapos parang dalawa bayad, tapos kandong yung isa.
Pinagkakasya na lang niya ang kanyang kinikita sa pamasahe, baon, pambili ng bigas at ulam na umaabot sa two hundred twenty-nine pesos kada araw.
Before kasi, nakabili pa ako ng malalaking gatas, ganyan, yung mga tig three, five hundred plus na gatas. Ngayon wala na, tig one hundred, magtitingi-tingi ka na lang.
Pero mas sumasakit ang kanyang ulo pag dumating na ang kanilang buwanang bill sa kuryente at tubig na tig five hundred pesos. Kapag magbabayad na ng one thousand five hundred pesos na renta sa bahay at kapag bibili ng gas. Ang seven thousand five hundred pesos niyang buwanang kita, kulang pa para sa lahat ng kanilang gastusin na umaabot sa nine thousand five hundred eighty pesos. Kaya wala na siyang magawa kundi mangutang para makaraos sa pang-araw-araw na gastusin. Karaniwang umaabot ng three thousand pesos ang kanilang buwanang utang dahil may mga biglaan ding gastusin na wala sa kanilang budget.
Ang hirap makahanap ng trabaho, unang-una. Kasi di ba alam mo, as, asawa ko kasi is walang trabaho. Ang hirap maghanap ng trabaho. Tapos yung mga expenses pa na dumarating, parang ang hirap. Minsan, kailangan kakapalan mo yung mukha mo para makahiram ka ng ano, kunyari may biglaang gastos, ganyan. Manghihiram ka talaga ng ano, kakagat ka sa five, six, ganyan.
Batay sa pinakahuling resulta ng S W S survey, dumami ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing naghirap sila habang bumaba naman ang bilang ng nagsasabing gumanda ang kanilang buhay. Bumaba rin sa thirty-six percent ang bilang ng mga Pinoy na umaasang gaganda ang kanilang antas ng pamumuhay. Ang survey ay sinagawa noong September fifteen to twenty-three sa isang libo at limandaang respondents sa buong bansa. Bagaman isa si Arian Joy sa mga umaasang maaari itong magbago sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, naniniwala siyang sa kanyang diskarte at panalangin ay may pag-asa pa rin guminhawa ang buhay. Mai Bermudez, U N T V News and Rescue, Manila.